Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 7 na ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Headlines. Brigada Balita sa umaga. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, ang pag-iimprenta ng balota itutuloy ulit sa Lunes. Mock elections naman sa iba't ibang lugar sa bansa, kasado naman ngayong araw.
Ang DMW nakipagdialogo sa Philippine Recruitment Agencies para sa proteksyon ng mga OFW sa Kuwait at Saudi Arabia.
Bilang naman ng mga pamilya nagsasabing sila ay mahirap, pumalo ho yan sa 13.2 Million.
Epekto ng pagtaas ng SSS contribution rates, paiimbestigahan din sa Senado.
Liderato naman ng Kamara, ikinalugod ang pananatili ng ironclad commitment ng Amerika sa ilalim ng Trump administration.
Maximum SRP ng bigas, posible pang bumaba sa 49 pesos kada kilo ayon sa DA.
9 na taong gulang na bata na may sakit sa puso, natulungan ng Brigada News FM Cebu at ng One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, ito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ho ngayon ng Sabado, mga kabrigada, January 25, 2025. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Brigada Balita sa umaga.
At sa detalye na ho ng ating mga balita, mga kabrigada,
The Mandate, 2025 Midterm Election.
matapos ho ang ilang beses na pagkaantala, kinumpirma ng Commission on Elections na sisimulan na nga ho nila ang pag-iimprenta ng mga balota sa araw ho yan ng Lunes. Ayon sa poll body, ipinagbigay alam din nila ito sa Supreme Court sa pamamagitan ng isang sulat. Kasabay ho niyan, tuloy din ang pagsasagawa ho ng mock elections ngayong araw sa iba't ibang lugar sa bansa kung saan dadalo ang mga totoong botante bilang bahagi ng preparation para nga ho yan sa nalalapit na halalan. Ipinagbigay alam din ng COMELEC na hindi na sila magtatanggal pa ng mga pangalan ng kandidatong magdedesisyong umatras sa halalan dahil gipit na ho sila sa oras para naman sa preparasyon sa darating na eleksyon.
The Mandate, 2025 Midterm Election.
Brigada Balita Nationwide.
Matagumpay naman na naisagawa ng Armed Forces of the Philippines ang resupply mission sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal kahapon.
Ayon kay AFP Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad, katuwang nila sa misyon ang Philippine Coast Guard. Bukod sa resupply mission, isinabay din ang troop rotation para sa mga sundalong nagbabantay sa nasabing barko. Binigyang diin ni Trinidad ang patuloy na suporta ng AFP at PCG sa kanilang mga tauhan upang masiguro ang kahandaan sa pagtatanggol ng ating teritoryo, partikular sa West Philippine Sea.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang DMW naman nakipagdialogo raw sa Philippine Recruitment Agencies para ho sa proteksyon ng mga OFW sa Kuwait at sa Saudi Arabia. Brigada JIGO Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakipagpulong ang Department of Migrant Workers sa mga Philippine Recruitment Agencies na nagpapadala ng mga overseas Filipino workers sa Kuwait at Kingdom of Saudi Arabia. Pinangunahan ni Undersecretary for Policy and International Cooperation Patricia Yvonne Caunan ang talakayan at binigyan diin ang determinasyon ng DMW na protektahan ang mga OFW, lalo na ang mga kabilang sa vulnerable sectors. Bahagi ang dialogo ng serye ng konsultasyon ng DMW kasamang iba't ibang stakeholders upang masusing repasuhin ang kasalukuyang patakaran sa deployment ng mga OFW sa Kuwait. Alinsunod na rin sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tiyakin ang karapatan at kapakanan ng mga OFW at kanilang pamilya. Tinalakay sa pulong ang mga hamon tulad ng monitoring ng mga manggagawa, kondisyon sa kontrata at pagsunod ng mga PRAs at kanilang foreign counterparts. Iminungkahi ng mga PRAs na isama ang detalyadong job description sa kontrata, paikliin ang employment duration na mula 2 taon patungong 1 taon at itaas ang sahod ng mga domestic workers. Hinimok naman ng DMW ang PRAs na maging mas masigasig sa pagmonitor ng kondisyon ng mga manggagawa at tumugon agad sa anumang emergency. Pinaalalahanan din ang mga PRAs na siguraduhin makakauwi ang mga OFW pagkatapos ng kanilang kontrata at iulat ang mga di sumusunod na foreign recruitment agencies upang maiwasan ang mga kaso ng pagsasamantala. Nagkasundo rin ang DMW at PRA sa panukalang isama ang mga pamilya ng OFW sa pre-departure seminars upang mas maunawaan ang mga panganib at oportunidad ng pagtatrabaho sa ibang bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Hataw Brigada Balita Nationwide.
Ang NTF-ELCAC hinimok ang mga kandidato na huwag maging biktima ng extortion ng makakaliwang grupo. Si Brigada Kath Austria sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mariing kinondena ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict ang Extortion Directive ng Communist Party of the Philippines para sa darating na halalan. Ayon sa NTF-ELCAC, walang katotohanan ang pahayag ng CPP na layunin nilang ipagtanggol ang karapatan at interes ng mamamayan. Sinabi ng Task Force na ang New People's Army ng CPP ay matagal nang humina at nahati na, na may 88 sa 89 na guerrilla fronts na na-dismantled. Ang grupo anilang ito na dating kinakatakutan, ngayon ay wala nang kakayahang maghasik ng takot at ang kanilang operasyon ay limitado lamang sa social media at propaganda. Hinimok ng NTF-ELCAC ang mga kandidato sa national at local positions na huwag magpatinag sa mga pekeng pangako ng CPP at huwag maging biktima ng kanilang extortion activities. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang bilang naman ng mga pamilyang nagsasabing sila ho ay mahirap, naitala raw ho yan sa 13.2 million. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nasa 50% o 13.2 milyong mga pamilyang Pilipino ang kinokonsidera ang kanilang sarili na mahirap sa huling quarter ng 2024. Batay ito sa tugon ng masa survey ng Octa Research. Ang datos na ito ay higit na mas mataas mula sa 11.3 milyong pamilya noong ikatlong quarter. Ayon sa survey, ang mga taong nagsabing ang pamilya nila ay mahirap ay nagdeklarang ang median amount na kailangan nila sa panggasto sa bahay para hindi makonsiderang mahirap ay 25,000 pesos kada buwan. Samantala, tumaas din ang bilang ng self-rated hunger sa ikaapat na quarter ng 2024 sa 16% o 4.2 million. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang epekto naman ng pagtaas ng SSS contribution rates, paiimbestigahan din daw sa Senado. Si Brigada Ann Cortez sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inihain na sa Senado ang isa pang resolusyon na naglalayong imbestigahan ang epekto ng pagtaas ng contribution rate sa Social Security System. Sinimulang tutukan ng ilang senador ang hinggil dito matapos i-anunsyo ng SSS na epektibo na ngayong Enero ang pagtaas ng contribution rate mula sa 14% papuntang 15%.
Samantala, ayon kay Senator Mark Villar na siyang naghain ng bagong resolusyon na ito, bagamat layunin umano kasi ng contribution hike na mapagbuti pa ng SSS ang kanilang serbisyo, ay marami ng mga Pilipino ang umaaray dito. Kasunod nito, target ng hinihain nitong panukalang batas na alamin ang epekto ng contribution hike sa mga Pilipino. Maalala, kamakailan ay nanawagan si Senadora Risa Hontiveros sa naturang state-run social insurance program na isantabi muna ang pagpapatupad nito habang pinag-aaralan pa nila ito sa Senado. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Hataw, Brigada Balita Nationwide.
Ang liderato naman ho ng Kamara, ikinalugod ang pananatili ng ironclad commitment ng Amerika sa ilalim ho yan ni President Donald Trump. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mananatili raw na matatag ang alyansa sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos sa pagpasok ng administrasyon ni President Donald Trump. Ito ang pananaw ni House Speaker Martin Romualdez, kasunod ng pagtitiyak ni US Secretary of State Marco Rubio na walang magbabago sa ironclad commitment nila sa Pilipinas. Sinabi ni Romualdez na mahalaga ang pahayag na ito sa gitna ng kinahaharap na hamon ng bansa sa rehiyon.
The conditionalities have not changed, so we would expect that the policies would not differ. Yes, Secretary Rubio has actually visited the Philippines, and he's been very clear, particularly about Taiwan and the Philippines and the United States policies towards the region. So I think that that will do and bode very well for the region.
Partikular na binanggit nito ang tumataas na tensyon sa West Philippine Sea dulot ng presensya ng malaking China Coast Guard vessel malapit sa ating territorial waters. Sa harap nito ay nagsagawa ng joint naval drills ang Pilipinas at US aircraft carrier na USS Carl Vinson na nagbibigay diin sa kahalagahan ng strategic defense cooperation. Nanindigan din ng House Leader na sa kabila ng tensyon, diplomasya pa rin ang pangunahing direksyon tungo sa pagresolba ng mga sigalot sa WPS. Dagdag pa ni Romualdez, naipamalas daw ni President Trump ang kakayahang pangunahan ang makabuluhang dialogo at pagbuo ng constructive solutions na inaasahang magpapahupa sa tensyon ng may respeto sa international law at mutual cooperation. Bagamat kinikilala nito ang pangangailangan ng malalakas na alyansa, pinagtibay umano ng Pilipinas ang pagsusulong ng independent foreign policy.
There was a shift in the previous administration. There's a pivot to China. Under the Marcos administration, we were balancing the interests, and as the minister has mentioned, we don't want to take sides. We want to celebrate these relations. We have a historical relationship.
With the United States, and China is our number one trading partner. But we still want to go further afield, not just with China, not just with the ASEAN. That's why we are here in the WEF for the third time under the Marcos administration, telling the Philippine story that there's so much potential, there's so much for us to offer.
Binigyang diin ni Romualdez na mahalaga ang multilateral engagement sa pagresolba sa mga sigalot at maitatayo ang pundasyon ng pangmatagalang kapayapaan at stability sa Indo-Pacific region sa pamamagitan ng inclusive discussions at pagtalima sa arbitral ruling. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Inanunsyo naman ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel na unti-unti nilang bababaan ang maximum suggested retail price ng imported na bigas. Ayon sa kalihim, posibleng bumaba ang presyo nito sa 49 pesos kada kilo pagdating ng Marso kung mananatiling matatag ang presyo nito sa pandaigdigang merkado. Sa kasalukuyan, nakatakdang ibaba ang MSRP ng imported na bigas sa 55 pesos hanggang 52 pesos kada kilo sa buong buwan ng Pebrero at sa unang araw ng Marso. Target na ito'y bumaba pa sa 50 hanggang 49 pesos kada kilo. Samantala, ipinaliwanag naman ng kalihim na hindi nila maaaring biglain ang pagbaba ng presyo ng mga imported na bigas dahil posible itong magdulot ng pagbagsak ng rice industry.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman, abiso ho sa mga motorista, mga kabrigada, abay mukhang mapuputol na raw ang 3 linggong sunod-sunod na taas presyo sa mga produktong petrolyo. Matapos ho kasi yung 4 araw o 4 na araw na trading, abay nangangamoy rollback ang ipatutupad next week. Sa pagtataya ho ng oil industry sources, naglalaro raw sa 90 centavos hanggang 1 pesos and 10 centavos ang posibleng ibawas sa kada litro ng gasolina. Sa diesel naman, may tapyas ho na 40 hanggang 60 centavos. 40 hanggang 60 centavos din ang posibleng ibaba sa kada litro naman ng kerosene. Eh hindi pa rin naman ho mababawi ang 3 linggong sunod-sunod na taas presyo. Ngayon 2025 na ho kasi, meron na hong itinaas na 5 piso sa diesel, 1.65 sa gasolina at 4.30 naman sa kerosene. Araw ho ng Lunes, ia-announce ang official price adjustment habang magiging epektibo naman yan sa araw ng Martes.
Brigada Balita Nationwide.
Para matugunan ang mga pangunahing pangangailangan sa kalusugan at pagkain ng mga Pilipino, pinalalawak ho ni Senator Bong Go, ang chairperson ng Senate Committee on Health, ang kanyang mga feeding initiative sa mga malasakit centers sa buong bansa. Pinangunahan ho ng Malasakit Team ni Senator Bong Go ang nasabing feeding initiative kung saan 300 benepisyaryo ang nakatanggap ng libreng lugaw. Bilang chairperson ng Senate Committee on Health, naniniwala si Senator Go na mahalaga ring tiyakin na hindi nagugutom ang mga pasyente at ang kanilang pamilya habang nasa hospital.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, para maiwasan ang obesity, ipinapayo ho ng mga health professionals na magsimula sa malusog na pagkain tulad ng prutas, gulay at whole grains, pati na rin ang regular na pag-ehersisyo, gaya ho ng pagtakbo, paglangoy o pagsali ho sa mga sports. Huwag kalimutan ang sapat na oras ng pagtulog at pagbawas sa oras ng paggamit ng gadgets or screen time na isa rin hong dahilan ng sedentary lifestyle. Sa pamamagitan ng mga simpleng pagbabago sa araw-araw na routine, maaaring mapanatili ng mga kabataan ang isang malusog na timbang at kalusugan. Isang paalala mula sa Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong anak and stunting now.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan. Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, hindi ho biro para sa isang ina na makitang nagdurusa ho yung kanyang anak. Lalo na kapag ang bata ay nasa murang edad pa lamang. Isang malaki hong pagsubok ang pinagdaraanan ni Leonila Flores. Isang inang nagnanais na sana'y gumaling ho yung kanyang anak na si Sarah. Si Sarah, mga kabrigada, isang 9-year-old na bata, ay meron pong malubhang sakit sa puso at kinakailangan ng agarang operasyon upang siya ho'y gumaling. Dahil po sa kalagayan ng kanyang anak, hindi na nagdalawang isip pa si Leonila na humingi ng tulong sa Brigada News FM Cebu at sa One Tahanan Party List. Sa tulong ho ng ating mga kabrigada ay umaasa siyang makakukuha ho sila ng financial support upang matustusan ang gastusin sa operasyon ni Sarah sa Philippine Heart Center. Hindi naman naging mahirap para ho sa mga kabrigada na magbigay ng tulong. Sa loob lamang ng ilang sandali, nagsimulang dumating ang mga donasyon upang matulungan si Leonila at ang kanyang anak. Nakalikom ho ng 20,000 pesos na cash ang mag-ina na isang malaking tulong para sa mga pangangailangan ni Sarah. Lubos naman ang pasalamat ho ni Leonila sa ating mga kabrigada na nagbigay ng tulong at malasakit sa kanilang pamilya.
Ang simpleng tulong na ho yan ay nagbigay ng pag-asa para malampasan ho nila ang pagsubok na ito.
Ako si Leonila Flores, nagpasalamat kaninyo mga kabrigada sa pinansyal nga tabang nga inyong gihatag para sa akong anak nga si Sara Flores. Kini subay sa inyong gipahigayon nga pagbrigadahan One Tahanan nga nakig-uban sa One Tahanan Party List.
Mga kabrigada, kami ho rito sa Brigada News FM ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Maraming salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang mga Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang makabayaning pagtutulungan. Mula ho rito sa Brigada News FM at sa One Tahanan Party List. Maraming salamat po, Ka-Brigada.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan. Sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Paracetamol plus Ibuprofen Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay
at Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig at happy weekend! Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.